Sige.
Indoy. May
Uy, Mano. Pare, vlogger ini kay Bangaw.
may, may, may daniyo nga daw makakaon.
Kaya ni Mano, Mano lingkod di Mano. Kay vlogger ini.
Ay, ay, naku nga.
Kaya Mano di Mano lingkod Mano.
Pagulpit ko pa nga lang, doon natin papalingkod.
Lingkod Mano, lingkod, lingkod.
Um,
Kumaon ka na? Kumaon ka na Mano?
may pangaw.
Ah, kung adi Mano, may dako nga di Cecilio. Ano ato ni nagre-resist sa. Igahatag ko na lang.
Igatag na ano.
Kay kay niyan dako yung ihatag kay vlogger ini, vlogger, vlogger ini.
Pagkaon ng talo. Babalik pa ito. Mabalik.
Adi Mano ha.
Pare na ininduro mo. Papel, papel, papel.
Papel.
Papel, papel.
Papel. Ay, maano Mano?
Dagmit.
Gugutom na ini pare.
Gugutom na.
Gugutom na ito ng talo.
Adi naman ang papel.
Papel timeroy nga kwarta, dire papel nga.
Oh? Kay klaro mano.
Pag di may sugay. May sugay man ini na. Kuan.
Amo nga ni anay.
Papel na kwarta, dire
Pulobi.
Ayo pasag pasag
papel na.
Bugas na la, bugas na la, bugas.
pas, pasag dinala kay vlogger ito no. Bangin nauuhaw ka mano.
May may inom ka mga na.
Mayda, mayda, mayda mano.
Hmm. Pati bugas. Pati bugas pare, but tagi na la tagi. Di wala pad kaon.
What? What kami?
Wala pad kaon.
May inom.
Adi man.
Tuba man ito.
Di may inom, mas mo pa ini nga may inom.
Mas maupay itong kuan.
Karayo tim biyahe, biyaheng langit.
Adi dating bugas.
Ano ito?
Adin bugas mano, ano mo may daning matuon.
Para ka ng totoo
Daw.
Di man.
nung patunhan diri ito.
Laon.
Di rin laon bagoy na pagiling.
Oo, mapagiling.
Oho.
Sige.
Hmm, hmm, mano. Sige mano, sige. Hinay ha.
Eh,
Hinay.
Mab mabalik adto pre. Vlogger mga sugad mo vlogger.
Sigurado ka?
Oh, mabalik ito. Tuod na lang ako, mabalik ito.
Sigurado ka ha? Sigurado ka gud ha?
Oo. Sabi tama dito.
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later.
Okay.
Ay kang ka vlogger.
Eh, di, ritak nakikita lutak na cellphone kay kuan. Mga sugad ito na pulubi, mga vlogger ito.
Kay kanina pa man nagtuloy man nabalik.
Ano yun?
Kaya daw, panginaluon ta daw, wala tatong tuunon yan ah.
Ano ba?
At naman nagsinisiring ha imo. Kay diri nga tanan na bangaw vlogger.